Hello guys, ayan. Ang init-init sa labas. Ngayon, nandito kami sa kwarto kasama ang baby ko. Ayan. Hi, Batchoy. Asan si Kuya? Kuya! Doon sa ilalim si Kuya. Ayan. Tapos, si Bitoy. Andiyan kasi mainit, no? Ayan. Ngayon, magawa kami ng, ayaw namin mag-aircon. Yan, kasi ang mahal ng kuryente. Ayan. Kaya lang, ako'y nagawa ng ice nung isang araw pa to. Kaya lang, hindi pa siya masyadong luto. Yan, malaki yan. 2 gallons yan. Ay, hindi. 1 gallon lang pala. Ayan. Lalagay. Tapos, mag-electric fan kami. Ilalagay ko ang ice. Pahanginan lang ba? Pahanginan lang yung ice. Ayan. Ayun na. Ayan. Ayan. Oops. Ayan. Try lang. Try lang. <laughs> Try lang kung maglamig ba siya. Hindi pa kasi siya ano masyado. Try lang. Ayan. Sige. Oh, hindi pa siya, tubig pa siya sa loob. Pero try lang. Balik ko lang mamaya. Yan, at makihiga na. Maghiga-higa na at saka mag-YouTube, YouTube at para makatulog. Ayan. Ay, walang magwiwi, ha? Ha? Walang magwiwi. Mapalo. Itoy? Walang magwiwi, ha? Kuya? Asa si kuya? Asa si kuya? Ay, ay. Ay. Aja si kuya ba? Ay. Aja si kuya. Ay. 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 Aja si kuya. Aja man si Kuya Bitoy. Bitoy, Batchoy. Aja man si Kuya Batchoy. Ayan. Ah. <laughs> Da, da, da. Bye-bye. Bye-bye.